Magkano dito, boss?
300 lang dyan, bossing.
300.
Gawa lang nung
At yung mga boss, nandito nga pala ako sa Victoria Laguna mga boss. Ayan. Ayan yung itik ng Victoria Laguna mga boss. Masarap ang itik dito mga boss. Kapag gusto nyo bumili ng mga itik, eh, punta lang kayo sa Victoria Laguna. Solid yan. Napakasarap ang itik dyan mga boss. At ngayon mga boss, may pupuntahan tayo. Yung mga latagan mga boss sa may dayap. Balita kami mga latagan dun eh. Puntahan natin mga boss. Tara, samahan nyo ako mga boss.
At yung mga boss, nandito na tayo sa pupuntahan natin sa may mga latagan. Ayan, pasok lang kayo dyan mga boss. Ayan, kung napapansin nyo yung honey niya, may mga latag yan mga bossing. Tuwing linggo mga boss, mas marami latagan dyan mga boss. At dahil dyan mga boss, ito yung nakita natin, yung mga sapatos. Tanong natin mga boss kung magkano to.
Magkano dito, boss?
300 lang dyan, bossing.
300.
Gawa lang nung issue, pero yung body niya naman, wala namang issue.
Oo, ano. Okay pa, ano, pamorma, ano.
Oo, ito lang yan, oh, susubluhan nyo lang. Nakatahi naman siya. Kaya,
Lahat dito. Depende sa mga, ano, iba-iba.
Depende po.
Ay, iba-iba mga presyo.
Pero yan po, 300 na lang po binibigay ko yan.
Magkano dito? Magkano sagad dito?
400 po kasi yan.
Ah, 400.
Inaano ko lang po sa inyo ng ano, 300.
Hanggang kailan kayo dito?
Depende, bossing. Pero Sabado at Linggo, nandito kami. Huwag lang uulan talaga.
Sabado at Linggo.
Pag naulan, nauwi na agad kami. Hindi kami napwesto pag naulan na maga.
Eh, pag dito, boss?
Diyan, bossing. Sa mga dyan, 11 to 900. Yung SB Dunk na yan, 11. Dunk.
Parang ngayon lang kayo naglatag dito, ano?
Tuwing Sabado at Linggo naman po, lagi lang po nag-uulan, kaya po kami hindi napwesto. Pero kalimitan po, Sabado at Linggo talaga.
Kaya magkano na akong Nike na blue?
Ito po, 900 lang.
Brand new pa, ano.
Yan po, Jordan.
Dito, magkano dito?
11 din po.
1-1 din.
Jordan po.
Sabado at Linggo nandito kaya.
Apo. Wag, basta po hindi umulan. Pag po umaga, naulan agad, hindi na po kami napwesto.
Basta wag lang umulan.
Tapos po pag umulan ng mga patanghali, uwi na rin po agad. Mahirap po kasi pag na
Iba-iba mga presyo, ano?
hindi po makapwesto ng ayos.
Ang ganda na.
Dito po sa Nakanon, 11 to 900. Tapos dito po, ano, may 200, may 300.
Maganda.
11 to 900 po.
Bumibili din kayo ng sapatos?
Ako hindi po.
Mayroon kasi,
Ano lang po, US bail po ang inaano ko niyo.
ano pa?
Yung inaano lang sa galing ibang bansa. Hindi po ako nakakuha ng mga personal shoes, yung mga padala po ng kamag-anak, hindi po ako nakakuha.
Galing Korea. Yung mga used naman din.
Opo.
Ito magkano?
Ganda, ha?
1-1 din ba? 1-1.
Dito po may mga 200, 300 po. Oo, kuya, naipit yung sapatos ko. Aray, naipit po yung ano, sapatos.
Uy, Bril, naipit.
Naipit oh.
Tara na pa. Pangit na.
Tapos,
Ay, 1-1.
Mama, tara na!
200 lang.
Tapos 900. Mama, tara na po. Na ako sa W.
Dito, boss, magkano dito?
600 lang po.
600. Ganda. Balik ako kaya.
At yan sa mga gustong pumunta kay Kuya, ayan sa mga latagan, pumunta na kayo. Yan, di ko lang alam kung sa anong street to mga boss. Basta sa may dayap, punta na lang kayo mga boss. Ayan, sa mga hindi pa nakapollow, follow nyo na ako sa Facebook mga boss para update kayo sa mga ina-upload ko. Kaya maraming maraming salamat mga boss. Sana suportahan nyo pa rin yung Facebook page ko. Salamat mga boss.